Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong article published sa Philippine Star, pahayag ni Mayor Benji Magalong tungkol sa balibalita na may kudita. Paglilinaw ng alkalde, walang kudita but mayroong frustration ng mga active and retired AFP personnel. Ulitin ko, mayroong frustration. But kudita, sabi niya, wala. Oh, ito ang title sa article, Magalong no coup, just frustrations. As rumors swirl that he is being eyed to head a civilian military junta, Baguio City Mayor Benjamin Magalong yesterday said there is no brewing coup, although he acknowledged discontent within the armed forces of the Philippines, particularly among retired and junior officers. Active yan ha, yung junior officers. He was quick to dispel fears of any imminent unconstitutional action, attributing the unrest to patriotism of retired and active members of the uniformed services rather than political ambition. I myself have personal experience, Magalong bared during an interview on the Star's Truth on the Line, referring to conversations and encounters that shed light on the frustrations brewing within the retired and active military and police circles. But he emphasized that these sentiments are not politically driven. The frustrations stem from the love of country. Wow, this is good news. Ang ating mga men and women in uniform, hindi sila bulag. Nakikita nila kung ano ang pangyayari at there is discontent. Frustrated sila. Pag-amin nga ng Chief of Staff, General Brawner, yes, there is anger among the men and women in the armed forces. Kailangan hanggang doon lang yon. Huwag na kayong mag-ano pa ng kudita kasi ako personally, hindi rin ako pabor sa isang kudita dahil naranasan ko na po ang kudita noong December of 1989, nakasama ako at hindi talaga maganda both para sa sundalo, sa kanyang pamilya, lalo na sa ating bansa.
So okay na tayo nito, ang mga sundalo natin, kapulisan, nagmamasid at hindi sila maligaya sa nangyaring talamak na korupsyon sa ating bansa. That's good. While he acknowledged the tensions, Magalong was firm in his belief that the AFP remains a professional institution bound by democratic principles. Agree ako niyan. Meron akong kaibigan sa US 2 weeks ago. "Sir, ano, bali-balita may kudeta daw." Sabi niya, sinagot ko siya. Personally ako, hindi ako maniniwala na mayroong kudeta. Bakit? Kasi ang AFP nakaranas na yan. The AFP has learned its lessons sa dami ng kudeta nung Cory administration. It's not good. Kaya I agree with Mayor Magalong na wala talagang mangyaring kudeta. Okay. <clears throat> The AFP, sabi niya, Mayor Magalong, "The AFP will never act outside the law," he said, "unless there is a very compelling reason." Okay, this is good. Depende. Sa ngayon, wala pang very compelling reasons. I agree. Kailang kung meron na talaga yung gipitan na, sana hindi tayo aabot sa ganong punto. Yung no choice na ang AP kundi gumalaw. Sa ngayon kasi okay pa. May ginagawa naman ang gobyerno, nag-imbestiga kuno, kaya lang <laughs> kulang pa rin yung mga imbestiga nila. So, hanggang frustration na lang muna, hanggang galit. Alalahanin niyo ating mga men and women in uniform, they are humans too. Hindi sila bulag, pipi at bingi. Nakikita nila kung ano ang nangyayari. They are one with us. Kaya lang, hindi talaga pwede yung gagawa sila ng labag sa konstitusyon. Okay, so this is good, ha? Ulitin ko, sabi ni Mayor Magalong, "The AFP will never act outside the law unless there is a very compelling reason." Magalong's comments come amid growing speculation on social media and in political circles regarding possible unrest within the military as the nation is beset by various national controversies, especially the flood control scandal. Security experts have noted rising political noise in recent months, but no confirmed threat has been identified. Okay. So ano pa? The Department of National Defense and the AFP leadership have also repeatedly affirmed their loyalty to the Constitution and civilian authority. Okay, ito yung isang issue ngayon sa AFP. Yung nabulgar sa budget deliberation, may ay, ilang billion ba yan? Correct me if I'm wrong. 15 billion ata para sa mga infrastructure programs for the Armed Forces of the Philippines. Ang pangalan ata, TIKAS, Infrastruktura. Budget, hawak ng DPWH para sa kasundaluhan, barracks, other infrastructure. Niloloko na naman tong DPWH. Ang iba ghost project, ang iba hindi pa natapos, report ng DPWH completed na. Ay talagang magagalit ang AFP niyan. Yan ang isang ano ngayon. Yan ang isang plus point. Sana, I don't know, paano ma-resolve. Kasi sa budget deliberation, nandun si Secretary of Defense Gilbert Teodoro. Nagtatanong si Senator Erwin Gatchalian. Nako, naisiwalat. Talagang ang DPWH, ang corruption ng DPWH, hindi lang flood control projects, kasama na ang mga infrastruktura para sa mga sundalo, niloloko nila ang kasundaluhan, kaya galit ang kasundaluhan natin sa mga ganyang ginagawa ng gobyernong ito. So I hope hindi mauwi ito sa unconstitutional na pamamaraan kasi nga personally naka-experience na ako kudeta noong 1989, talunan ang lahat, walang mananalo sa isang kudeta. Kaya huwag nyo nang isipin tungkol sa kudeta. At salamat sa mga kasundaluhan, kapulisan na nagmamasid. Hanggang dyan na lang. <laughs> Walang gagawa labag sa konstitusyon. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Anak ko sa areas ni Uncle Baba, so maga abono siya sa iyang kape. So tag-isa gid ka kutsara, tulo ka bangag ang kuan kay tulo naman ka bulan will grow ang gina abono karon ani kay tulo na ka bulan og mao na niyang itsura sa iyang kape nga tulo na ka bulan. So daghay na sanga og tambok pod.
Ano pa may napangaman to sila.
Gawas nga hinlo tambok pod.
Labi mo pa.
Kinig iya unom og sanga oh. Kaluoy sa Ginoo, maayo na gid ang among tanom.
Hindi dito yan. Pili nga po ito diyan sa darwa.
Og karon human sa pag-abono, maga-spray na pod. Nagatulog yun.
Siling tayo yan ah. Salamat ko sa sponsor niining akong tanong mga kape diin hinaon nga dugang papanalanginan sa Ginoo. O salamat usab kang Roslyn diin og Ginoo nagaserbisyo siya sa mga katawhan nga diin naghandom og mga kaugmaon. Sa dako gyud akong pagpasalamat. Salamat gyud sa tanan. Padayon pa gyud ang tabang sa mga kanamong mga mahirap. Magpanalangin usab ang Ginoo.
Salamat.